Hi! Tayo ay mag-unboxing. Dumating na ang aming order. Ito ay akin. Ito ay akin sa jowa ko. Muna natin i-open kami. Sa akin. Sa mga nagtatanong nga po pala kung anong aking ginagamit sa face lock. Ito, makikita niyo na. Nire-reveal ko ng aking ginagamit sa aking face lock. Ayan, oh, kita niyo ha. Aking face. Ang face ko dati hindi ganito. Makikita niyo dyan aking face, oh. Ayan, oh. Wala yung filter. Hindi ganito ang face ko dati. Ang aking face lock dati, ano, maitim. Dahil ano, yung mga pikas. Ayan. Oh. Sa panonood ko sa TikTok, may natuklasan ako isang beauty product. Kaya yan, nire-reveal ko ng aking ginagamit sa face lock. Sa mga nagtatanong kung anong ginagamit ko, ito. Makikita niyo na. Open na natin. Ito, ang Hikari. Hikari Skin Ultra White. Ito na mga bakla. Sa mga nagtatanong, ang dami po kasi nagtatanong sa akin ano daw ginagamit ko sa aking face. O, ayan na. Nireveal ko na sa inyo ang aking ginagamit sa aking face lock. Yan, ito, ang Ultra White, ang Hikari. Naka buy one take one po. Makakamura kayo, no? Buy one take one. Yan. Lalagay ko na lang po sa comment section. Ultra White. Yan, na-reveal ko na ang aking ginagamit sa face. Walang filter yung aking cellphone niya. Walang filter yung pagbibideo ko. Kita niya, wala yung filter. Order na kayo. Ito, lalagay ko na lang sa aking comment section. Ano talaga siya. Bukod sa mura, effective. Talagang natanggal ang aking mga pekas. Mga itim-itim dito sa aking face. Yan, ito naman ang isa. Aking isang parcel. Ay, sa aking live-in partner. Ano ito, bukas na kasi sabi ng aking live-in partner, pag dumating daw po ay aking buksan. Baka mamaya, <laughs> iba ang laman, kaya naninigurado lang po. Ito po ay isang baton with holder. Kasi po ang aking live-in partner ay isang security guard. Kaya need po niya ang mga ganitong items, ang mga ganitong baton with holder. Yan. Ito po ay nabili ko sa halagang 400 plus. Kaya sa mga gusto pong umorder nitong baton with holder, lalagay ko na lang din po dyan sa aking comment section. Napakaganda po nito, matibay. Kasama na po holder. At ang baton niya, ito po ang kanyang baton. Yan, ang ganda ng baton. Ganito po siya. Yan. Yan. Baton with holder. Sa inyong 400 plus, meron na kayong baton, may kasama ng holder, may kasama pang pocket, maliit. Maganda po, matibay. Quality. Ito po ay baton with holder, rotational, high quality. Sa inyong halagang 400 plus, meron na kayong baton with holder. Kaya sa mga gusto pong umorder, bumili, ilalagay ko na lang po sa aking comment section.